Ang paggawa ng abonong organiko. Magsuot ng apron para hindi madumihan ang damit. Tsaka magsuot ng gloves para proteksyon sa ating mga kamay. Narito ang mga kailangan sa paggawa ng abonong organiko. Container na may butas sa ilalim, lupa, ang ating grains, ang ating mga browns at tubig. Ang wastong hakbang sa paggawa ng abonong organiko. Una, ilagay ang browns. Ang halimbawa nito, karton, papel, at tuyong dahon. Pangalawa, ilagay ang grains tulad ng gulay, pinagbalatan ng prutas at balat ng itlog. Upang mapabilis ang proseso ng pagpapabulok, lagyan ito ng katamtamang dami ng lupa. Lagyan ulit ito ng browns. Sunod, lagyan ulit ito ng grains. Upang maiwasan ang mabahong amoy, tiyakin na mas marami ang inilagay na browns kaysa sa grains. Ulitin lamang ang proseso hanggang sa mapuno ang container. Mahalagang diligan ito ng tubig sa isang beses sa isang linggo. Takpan ng container para maiwasan ang pagpasok ng mga insekto. Maraming salamat sa panonood.